Ayun, siguro ano.
Asa na?
Sana makakuha.
Wala na.
Malalayo kayo.
Ayan o, meron o!
Ayun na, dami oh!
Ayan na! Ayan o, ang dami o! Ay! Ayan o! Ayan o, ang cute o!
Kuyog nga!
Ay, ayan o, ang dami o!
Oh, wala. Kuyog yata yan eh.
Paano ba manghuli ng kuyog? Di ba na?
Lambat yata yan na maliliit eh.
Paano nila nahuli yan?
Yung, yan, ganyan kasi yan eh. Buo, buo yan.
Mm-mm.
Magsasama-sama sila. Tapos, aanuhin yata ng bangka.
Hmm. Asan na?
Wala na.
Pero ba't paibabaw?
Oh, tumatalon sila eh.
Hindi na sa ibabaw, that's sa ilalim, di ba?
You're my baby.
Ako kanina dun yan.
Ano, si Reyna, no? Namnam!
Hala, nandun oh.
Yung kapatid mo!